Isa ang breast cancer sa nakamamatay na sakit sa mga babae. Kaya naman paalala po ng mga eksperto, mahalaga ang early detection at awareness tungkol sa sakit na ito. Si Mark Fetalco sa report.
sixty-five percent ng mga kaso ng breast cancer sa Pilipinas ay na-diagnose na sa late stages dahil sa kakulangan ng sapat na paggamot at early detection. Ayon kay Doctor Corazon Gelangel ng Philippine Cancer Society, breast cancer ang nangunguna pagdating sa mga bagong kaso at mortality sa bansa at maging sa buong mundo.
Ang survival rate noon, eh, forty-four point four percent relative survival rate over five years sa ang sa breast cancer among Filipinos. So medyo hindi maganda yung picture nga naman. So ang breast cancer, health priority yan eh, kasi top. Eh, like other na low middle income countries, including the Philippines, um, tumataas ang incidence, tapos there is lack of early detection and other adequate treatment.
Sa Pilipinas, itinuturing ang breast cancer bilang top cancer site sa parehong kasarian. Katunayan, nasa mahigit twenty-seven thousand ang naitatalang bagong kaso nito habang nasa mahigit nine thousand nine hundred ang namamatay dahil dito kada taon.
Kadalasan nakikita natin yung pasyente na medyo advanced na because uh, yung mga pasyente natin nakikita, uh, minsan nahihiya magpa-check up or, natat- or natatakot, no, because naiisip nila yung gast- mga gastos.
Dagdag pa ni Doctor Go, one percent ng breast cancer cases ay lalaki habang malaking porsyento ay mga babae. Kabilang sa mga kababaihan na prone sa breast cancer ay ang mga sumusunod.
Iyan yung mga bata, no, na nagkaroon ng, ng menstruation uh, before twelve years old, at saka yung mga nagkaroon ng, o yung hindi pa, yung matagal mag-menopause, no, yung lagpas fifty-five years old. And then of course yung hindi, yung late manganak or hindi nag uh, hindi nag-breastfeeding, isa sa mga sa mga risk factors din.
Ilan pa sa risk factors ang paninigarilyo, pag-inom ng alak, obesity, physical inactivity at mababang pagkonsumo ng prutas at gulay. Para maiwasan ang posibilidad ng breast cancer, inirekomenda ni Doctor Go sa mga babae na suriin ang kanilang family at medical history, magkaroon ng breast awareness, risk assessment at sumailalim sa clinical breast exam, ultrasound o M R I. Hinimok din sila ng mga eksperto na panatilihin ang healthy lifestyle at makibahagi sa mga aktibidad na nagtataguyod ng early detection ng breast cancer at iba pang uri ng cancer. Mark Fetalco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.